Guys, hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, ay may papakita pala ako sa inyo dun sa YouTube channel ni Tito Harvey na Musikero Station. Yung kumakanta ako. So ito guys ha. Ayan na. Ayan na yung ano niya. In-upload niya. So ang kinanta ko lang dito ay Only Reminds Me of You. Rick Prince. Ano, Priest pala. Cover by Dave Ongaco. Ang galing oh, may edit pa oh. Ang galing. Dave Ongaco. Ayan oh, ang galing no. Galing, may edit pa yun ah. Wow, si Tito Harvey nag-edit nun. Nakita mo yun guys, may edit pa. So ako yan guys eh. Ayan, so nakita nyo guys, may bagong upload si Tito Harvey. Kumakanta ako niyan eh. So ito pala yung ano niya, yung isa kong kanta nun. Teka lang, nasa na yon? Eto, ayan oh. Ito yung isang kumakanta ako eh. Ngayon naririto, J R cover by Dave Ongaco. Galing, may edit yun ah. May edit. Ayan, so medyo i-upload ko na rin. So ayan guys yung ano ko, yung video ko. So dumami talaga yung views ko guys. So salamat sa inyo guys, dumami ang views ko. Ano na, one hundred eighteen views. So ayan po. Salamat sa inyo guys. Binigyan nyo ako ng maraming views. Ayan, seven, seven birthday ngayon ni Janela sa Jollibee. So dumami yung views ko. So ayan po. At saka ito na rin pala yung mga parts kong video. So medyo dalawa lang. So okay lang yan. So ayan po. Nakita nyo guys, nakita nyo. So medyo hindi ko pa ina-upload yung isang score ko sa Araling Panlipunan. So i-upload na lang natin yun. So unahin ko muna i-upload dito yung pinakita ko sa inyo Musikero Station na kumakanta ako sa YouTube channel ni Tito Harvey. Yan, bye! Yun lang.